Hi guys! Gandang gabi guys! So, ayan guys, papakita, ay papa-update ko sa inyo kung anong nangyari sa pagpapakapon ko kay Mattone, kung may improvement ba or kung may mga nabago, mga ganyan-ganyan. So, based on my mm, tsura niya, oh, tulog siya. Based on my opinion or whatever, nakita ko sa kay Mattone, parang walang nabago. Ganun pa rin siya guys, ka-active. Diba sabi nila, pag kinapon daw yung pusa, magiging more quiet, ganyan. Tapos, um, baka mag-stay na lang siya lagi sa loob ng bahay. Kasi diba, dati, pag lumabas ako or pumunta lang ng C R, naghahabulan kami guys. So, na-notice ko kay Mattone, di ba kahapon lang siya pinakapon? Kahapon, kasi iniwan ko siya doon ng eleven, pumunta ako doon mga ten thirty, ganyan. Ang schedule ng, uh, surgery niya is eleven thirty. So, nag-antay ako doon hanggang si Mattone iakyat sa taas. Saka ako umuwi. Inantay ko yung bag na yan, oh. Ito. Kasi dito ko siya nilagay. Kasi nga sa taxi, di ba? Hindi ko kaya magdala ng trolley. Na ako lang mag-isa kasi mahirapan ako pag ibaba ko si Mattone, walang magbubuhat. And then, so inantay ko yung bag. Pagka turnover sa akin ng bag, hindi pa ako umuwi. Kasi sabi ng isa, ah, uh, stay, stay a little bit more. Kasi parang siyempre inaano niya rin si Mattone. Tapos alam niyo guys, nakiusap ako sa mga staff na kung, kasi inakyat na si Mattone eh. Tapos parang na-confuse ako kung ano ba yung nilagyan. Pero maganda yung veterinary guys, kasi private siya. Mga European yung doktor. Tapos, umakyat, ay nakiusap ako kung pwede ako akyat. Ganyan. Tapos sabi sa akin, may tinawagan pa sila. Mga kabayan yung ibang staff doon. Tapos tina- may tinawagan sila kung okay lang. Tapos nag-antay pa kami ng approval. Tapos may may, may tumawag sa kanila sa reception area na pwede daw ako, pwede, pwede daw ako paakyatin kasi sabi ng mga staff, hindi daw sila nagpapa-akyat doon once na iakyat na yung pusa sa taas. Kasi syempre, ano yun doon, yung parang operating room, ganyan. Di ba kahit saan naman di ba bawal? So, nag-request kasi ako kasi gusto ko makita si Mattone. Kasi parang nalulungkot ako kasi syempre surgery.
And then, nung inallowed ako na paakyatin, so, alam nyo guys, parang naiyak talaga ako guys. Kasi pag, pagpasok ko pa lang dun sa isang room, nandun din sa kab-, may isa dun na kabayan na siya yung nag, nagtitake care ba dun sa mga pusa. Pero may nakita ko dun tatlong pusa lang. Ganyan. Pagkakita ni Mattone sa akin, nag-meowing siya. As in, meowing talaga siya. Yung parang sinasabi niya siguro, Mama, bakit andito ako? Ibibigay mo na ba ako? Yung parang ganun siguro. Tapos, nung sabi ko, Daddy, hello si Mattone. Tapos sabi naman ng tatay, Mang! Sabi, tapos umiyak talaga ako. Tapos, um, after nun, umuwi ako dito. Tapos tumawag yung isa. Umiiyak ako sa isa. Sabi sa, alam niyo guys, pagdating ko dito sa bahay, feeling ko napaka-empty. Tapos parang naririnig ko yung boses ni Mattone na nagmiyamiyowing. Tapos nasa kusina ako. Tinigil ko yung luluto kasi parang feeling ko, tinatawag ako ni Mattone. Tapos sabi ng isa, don't cry, ganun. Mattone, Mattone, you will be okay, ganyan, ganyan. Mattone, later you will see again, ganyan. So, umiyak kasi nanibago ako na, siyempre ganito, lagi andito siya sa tabi ko, ganyan, ganyan. Minsan may time si Mattone na sobrang kulit kasi nga pusa, di ba? Pero may time talaga more on sweetness talaga si Mattone. Kaya parang ano siya, parang nasanay na ba ako? Siyempre malayo si Nick, di ba? So kumbaga, si Mattone nililibang ko yung sarili. Pero may time talaga na gusto ko talaga si Nick. No? Pero nililibang ko na lang dala sa kay Mattone. Yung ganun, yung siyempre ina tayo, di ba? Tapos si Deo, no? Siguro mga alauna. Tumawag sa akin yung staff na, pero iba naman yung case na yun. Tumawag sa akin si staff na yun, kailangan nila ng copy ng sa likod ng Emirates I D. Kasi di ba usually minsan binibigay lang natin yung sa front page. So kailangan daw nila yon. Ganyan. Tapos mga siguro mga alas dos, after one hour yun, tumawag sa akin yung doktor na si Mattone daw tapos na, um, successful, ganyan. Tapos, chinek nila yung dugo, okay rin, walang problema. So, basta ganyan, ganyan, ganyan. And then, sabi niya sa akin, pero, hindi ko pa daw makuha si Mattone kasi tulog pa. Pagising sa kanila nire-release. Tapos sabi ko sa kanya, kasi sabi ko, do can I come now to pick up Mattone? Sabi niya sa akin, no, not now. Sabi niya gano'n sa akin. Don't worry, Mattone is okay. Sabi niya gano'n sa akin. Tapos, if you can, you can come around four P M. So, umalis ako dito sa bahay ng three three seventeen yata yun kasi yung isa tumatawag si, si daddy niya na, you can go now, sabi niya ganun. Tapos umalis na ako. So, tapos ayun, nung pagdating ko doon, dala-dala ko ulit yung bag kasi tina-turn over nila yun guys. Tapos babalik mo siya pag pick up mo na ulit. So, bumalik na ako doon. Pagdating ko, diretso na ako sa receptionist. Tapos, tatawagin naman yan guys, pipaging nila. Yan, yung staff na andito na yung bag ni Mattone, ganyan, ganyan. Tap, pero yung passport kasi ni Mattone, nandun kasi naka-attach sa, doon sa cage na kung saan si Mattone nilalagay. Ganyan. Tapos, uh, yung doktor nagsabi sa akin na dalhin ko daw yung panlinis na tinga ni Mattone kasi titingnan niya. Kasi akala niya siguro hindi ko yun doon binili. Kasi iba kasi guys yung taga, yung doktor para sa surgery, iba din yung mismong personal doctor ni Mattone. So, chicheck niya yung panglinis namin. So, nagulat siya. Yung dalawang panlinis namin ni Mattone. Doon ko din nabili sa kanya. Kaya, akala niya nabili ko lang sa iba. Tapos, no, this is very good. Sabi niya ganun. Kasi yung panlinis na doon guys, mahal. Sobrang mahal. Ganito lang siya kalaki. Kulang-kulang siya two hundred. So, dalawa yun. Ay, two hundred plus. two forty-seven? two ninety-seven. Ganyan lang kaliit. So, dalawa yun. Kasi minimix yun guys. Tapos, edi yun na. Tapos, nagtanong ako sa kanya kasi kung si Mattone pa mataba, kung kailangan ulit mag-reduce, ganyan. And then, ano pa bang nagpa-advise ako sa kanya. And then, about sa food ni Mattone. Ayun, so, tinanong niya ako kung ang kinakain ba ni Mattone is dry or sabi ko mix. Pinapakain namin siya ng wet food at saka yung dry food. So, kaya nagbigay siya sa akin ito guys. Oh. Sorry. Binigyan ako nito, nito ni doktor. <clears throat> Ayan oh. Yan. So, takal. Ito pag wet food, dito siya. And then, pag dry, dito sa isang two meals niya. Sa umaga at saka gabi. So, kaso lang guys, ako guys, non-stop ang pagkain ko kay Mattone. Walang oras pag once na hindi pala yun healthy. Once na gusto ni Mattone kumain, go. Di ba parang tao din naman kasi siya, di ba? Go. And then, ano naman, ayan, bumili ako kanina ng pagkain niya sa Lulu. Kasi ibang supermarket, wala yung kay Mattone favorites. Ito yung mga favorites ni Mattone. So, itong pagkain ni Mattone is, ibabudget ko to ng one week.
Pagkasyahin ko to ng one week kasi hahaluan ko naman siya ng wet food guys. Di katulad noon ay dry. No, non-stop talaga siya. Pero dahil mataba si Mattone, ako na ang mag-adjust. So, ay mix ko siya. Kunyari, ngayong umaga, nag-dry food siya. So, sa gabi, kailangan niya mag-wet food. Parang reward. Ganyan. So, ito isa sa mga favorite ni Mattone na ang mga nabili ko, guys. And then, ito, yung mga cans na to. Ito yung kay Mattone favorite. So, dalawang kainan niya to, guys. Minsan isang kainan lang to. Nung hindi siya dinayet. So, since ngayon dinayet-diet, kinakalahati lang siya. So, kaya less lang siya, guys. And then, sa nagtatanong kung magkano yung binayaran namin kay Mattone sa pagpatanggal ng bayag is seven hundred forty-seven dirham. May discount na to siya, guys. Labang kayo dyan. Kasi kung walang discount, nasa eight hundred fifty yata. So, may discount na to. May discount na siya kasi kung eight, kasi ang nakalagay doon, four hundred twenty yung neuter niya. Kaso nga lang, may blood test pa siya. Pero optional man yun. Kaso nga lang, mas maganda na lang talaga ipacheck yung blood, diba? So, tinanong naman ako kung gusto ko hindi or gusto ipacheck ko. So, gusto ko ipacheck para malaman ko at least kung may problema or wala. Yan. Kasi kung at least kung i-travel si Mattone, makikita na healthy siya. Tapos ayun, ito yung binayaran ko kahapon. four hundred, ay, seven hundred forty-seven dirham. Then, after three days, kahapon, one, two, three. Ano ba ngayon? Martes. Mga babies, kailangan ko si Mattone ibalik sa clinic. Pero sabi naman ng doktor, it's up to you. Kung ibalik mo siya for follow-up lang, ay for check-up lang, para tingnan yung bayag ba. Sabi niya, to make sure, pero sabi niya, one hundred percent Mattone safe, kahit hindi mo siya ibalik, sabi daw sa. Kasi guys, ang galing ng doktor nila doon. Ang galing din kasi mahal din kasi. Yung iba daw, sabi nila, si ate na may pusa. Yung iba daw ganyan, magpakapon, mura lang. Pero Arabic clinic siya. Ganyan. Ano yun? Khalid, ano? Khalidiya. Nasa two hundred plus lang daw.
At saka, si Puti kasi ayaw niya doon. Gusto niya doon sa kung saan kami nagpapacheck up. Kasi doon, halos mga pure people. Kaya medyo siguro mahal. So anyway guys, yan yung update ko sa inyo. So tingnan niyo, ang sarap ng tulog niya. Parang hindi siya kinapon. Tapos kahapon, nilinisan yung tinga niya. Tapos kinat na rin yung kuko niya. Ganyan. So binalik nila sa akin si Mattone na overall. Alam niyo ba yun? Malinis pati tinga. Pero di ba nakikita niyo naman may video ako dyan na nililinisan ko tinga niya. Sabi ng doktor, ang galing mo mag-alaga ng pusa. Sabi niya gano'n, how you can handle na sobrang hyper ni Mattone. Ako nangangayayat na ako, hindi ko ito naranasan kay Nathan. Ito na, sabi ko sa inyo guys, pag kayo ang naging poor mommy ni, Ma, ni Mattone, ewan ko lang baka ihagis niyo na si Mattone sa gitna ng dagat. Maano lang ako guys, matyaga. Mapagtiis. Ganyan lang guys. So, ito budget to for one week. Di ba daddy? <laughs> Ay, nako. Ay, kasi may estudyante pa kaming kailangan bigyan ng allowance. Ayun ay, naku po. Kung alam niyo lang. <laughs> Natatawa na lang ako minsan kanito eh. Bata-bata pa talaga isip. So, binigyan siya ng budget niya sa school. Yun yung seven, seven K. Wala pa dun yung allowance niya. At saka yung... Naku, pumapatak yung kay Nathan sa isang buwan. Siguro, minsan kasi binibigyan siya ng five thousand. Tapos, wala pa isang buwan. Hindi pa natapos ang buwan, magpapa-, magbibigay ulit ako sa kanya ng five K, three K. So, minsan nakakahigit siguro yan ng ten thousand sa isang buwan na allowance niya. Kasi guys, iniisip ko kasi guys, wala ako. Tapos teenager na, no? May mga gusto din yan sila bilhin. Tapos mahilig pa mag-Shopee. Oh. Tapos sa panahon ngayon, ang pera parang magic. So, wag mo na hanapin. So, ganun. So, yun nga, binigyan siya ng pambili ng gamit niya. Pero hindi lahat yun guys ha, ang seven K. Maliban pa dun may mga nauna na, na binigay sa kanya na pina-order na sa Shopee para gamit sa school. So, pahabol lang yun yung seven K. Tapos, kanina ulit, para naman yun sa allowance niya.
Na five mil. Ganyan. So, first week of the month, mga sixteen to fifteen days, another ulit yan. So, what to do guys? Ganito ang buhay. Yung pera parang tubig. Mahal lahat ng bilihin, bongga. So, sige na guys. Bye-bye. Thanks for watching guys. Ang dami kong kwento. Matutulog na ako ya guys.